O M G! Mawawala na ba ang in-stream ads dito sa Facebook? O sa mga newbies dyan dito sa Facebook na gustong kumita ng pera, meron na namang update si F B para sa ating content creators. Pero syempre, hindi ito in favor sa atin. Kapag may mga ganitong updates dito, ninety-nine point nine percent sure ako na si Facebook lang ang magbe-benefit. Tayo ang kawawang mga content creators. So eto na nga ang sinasabi kong update ni Facebook starting October four. So kakatapos lang. Pause nyo na lang yung video kung gusto nyong basahin. Pero correct me if I'm wrong ha. Ang sabi dito, hindi na daw mag-a-accept or mag-entertain ng application si Facebook para sa mga content creators na gustong mag-apply ng in-stream ads para sila ay kumita sa mga long videos na ina-upload nila sa pages nila. Starting nga yan ng October four. And ang reason dito is because pag-iisahin na daw ni F B ang mga tools para sa atin. So ibig sabihin, iisa na ang tools para sa reels, para sa long videos, at para sa mga pictures at text na ina-upload natin dito. So before, meron tayong iba't ibang klaseng tools, like for example, sa mga short videos, pwede tayong kumita sa ads on reels. Sa long videos naman, meron tayong in-stream ads. Sa mga pictures, sa mga text na ina-upload natin, or sa mga engagements like comments, shares, likes, reactions, mga ganyan, meron tayong performance bonus. Pero ayun na nga, dito sa update na to, pag-iisahin na ni Facebook lahat ng tools para sa ating mga content creators. So same pa din naman to, no? May earnings pa din sa mga content na ina-upload natin sa Facebook, kung long videos yan, short videos, pictures, or text, or kung ano-ano pa yan, meron pa rin naman. Iisa lang talaga yung tools compared before na iba't ibang tools yung kailangan nating unlock para tayo ay kumita sa ating mga content. Sana naman next update pataasin naman ni Meta yung kita dito. Lately kasi puro piso-piso na lang yung kita ko sa mga reels at videos ko. Alam nyo ba, bago mag-end yung twenty twenty-four, kumikita ako ng six digits sa in-stream ads pa lang. Iba pa yung earnings sa ads on reels ko. Pero after nung update nung January twenty twenty-four, sobrang bumaba na yung conversion ng kita nga dito kahit na milyon-milyong views yung meron ako. At ayun nga, dahil sa mga updates na to, eh nagkanda leche-leche yung kita ko. So sana naman itaasan ni Meta, no, yung mga conversions natin dito. So sa mga content creators dyan, especially sa mga bago, huwag kayong paghinaan ng loob. Upload lang ng upload ng quality content para naman dumami yung views, followers, at earnings nyo. So yun lang naman. Kung nagustuhan itong ganitong video, make sure na naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga tips na i-upload ko pa dito.